Ang pangalan ng Sultan Kudarat ay nagmula sa makasaysayang personalidad na si Sultan Mohamed Dipatuan Kudarat, isang kilalang pinuno ng Sultanato ng Maguindanao noong 17 siglo. Siya ay tanyag dahil sa kanyang matapang na paglaban sa kolonisasyon ng mga Espanyol sa bansa at sa kanyang pagsisikap na pag-isahin ang mga pamayanang Muslim sa Mindanao. Ang kasalukuyang lalawigan sa Mindanao ay pinangalan kay Sultan Kudarat bilang pagkilala sa kanyang pamumuno at pagtatanggol sa Islam at sa kanyang mga nasasakupan. Bago pa man ang kolonisasyon, ang lugar na kilala ngayong Sultan Kudarat ay bahagi ng mga teritoryong pinamumunuan ng iba't ibang katutubo at Muslim na lider, partikular sa ilalim ng Sultanato ng Maguindanao. Ang salitang Sultan ay sumisimbolo sa impluwensya ng Islam sa rehiyon at ang Kudarat ay mula sa salitang Arabic na Kudrat na nangangahulugang kapangyarihan o lakas.